Mag-i-slice ako ng lemon ngayon guys kasi itong isa ko gustong kumain ng lemon. Titikman niya daw. Mag-i-slice ako ng dalawang maninipis lang.
Ta apat lang.
Maasim to. Manipis lang. Sasawsaw niya daw dito sa ano, asukal. Ayun guys. Tikman niya daw. Anuin ko muna kasi medyo makapal yung balat eh. Oh.
Da tatlo.
Wait lang.
Ah.
Para hindi siya medyo mapaitan, slice ko na lang to sa gitna. O, diba? Pero naging apat na rin. Mm. Mm.
Masarap ba?
Mamo.
Masarap!
Masarap. Nga ako daw.
Pero maasim sa akin eh.
Makigaya na rin ako. Hindi kaya. Ang asim. Ikaw lang. Huwag na masyadong madaming ano, ano.
Sukal?
Hindi. Huwag masyadong kumain ng madaming lemon kasi ano yan, mas maano yan sa ano mo ba kasi murahin ka kasi maasim yan. Nagustuhan niya guys. Kasi matamis daw.